Tara mga kamamshi, samahan niyo ako magluto ng sinaing na tulingan. Dati-rati mga kamamshi, nagluto na ako ng sinaing na tulingan dito kina mama, ayan. Dahil nandito na naman tayo at favorite to ni mama, ayan. Pagbigyan natin ang request niya. At ayun nga mga kamamshi, apat na tulingan, ayan. I-flatten lang natin and then hiniwa ko nga siya, dalawang hiwa sa gitna. And then, ayan, lagyan natin ng asin and then kakailanganin din natin dito mga kamamshi ng dahon ng, ayan, saging. Mas maganda dito may dahon ng saging. Ibalot natin para mas mabango. And then, dati yung ginawa ko mga kamamshi, ayan, yung pinangbalot ko ay dahon ng mangga. Pero ngayon mga kamamshi, ayan, dahon ng saging naman. At ayun mga kamamshi, pahiran na lang natin ng asin. And then, pag napahiran natin, ibabad lang natin ng kahit sandali lamang. Ayan, para manuot yung lasa niya. And then, ayan, ayusin lang natin mga kamamshi ang paglagay ng ating asin. Bawat hiwa lagyan natin. Ganito nga lang kasimple sa pagluluto sa sinaing na tulingan. Pero mga kamamshi, pag natikman nyo, ang sarap. Ayan. Sino yung mga nakatikim na dyan? Ayan. Try nyo to mga kamamshi sa mga hindi pa nakakapag-try magluto. At siguradong hindi kayo magsisisi. Lalo na mga kamamshi, sinaing nyo and then gagataan pa. Nako, taob talaga ang kaldero. At yun nga mga kamamshi, ayan, dito na tayo sa pagbabalot. Binalot ko lang yung bandang may ulo niya para hindi siya madurog. And then, ang ano rin dito mga kamamshi, ang purpose ay para mabango ang ating sinaing na tulingan. Ayan, balutin lang natin isa-isa. And then, pag nabalot na natin mga kamamshi, ayan, pwede na natin ilagay sa ating kawali. And then, doon na tayo mag-add ng paminta, tubig, and then asin. Mag-add na rin tayo ng asin mga kamamshi. Hindi naman to aalat mga kamamshi, gawa nga ng, ayan, maya-maya lalagyan natin to ng tubig hanggat sa maluto. Ayan. I think mga 3 to 4 hours to lulutuin. Depende sa apoy kung gaano kalakas. Ito mga kamamshi, lulutuin ko lang siya ng mga kulang-kulang 3 oras. Ayan. Dito ko lang sa labas lulutuin. Gawa nga ng, ayan, baka maubos yung gasol natin. <laughs> At ayan mga kamamshi, nilagay ko na sa kawali. Ayan, naglagay na rin ako dito ng dried kamyas. At ayun mga kamamshi, nilagyan ko na siya ng kunting paminta. Ayan, durog yung ginamit ko dito mga kamamshi. At wala tayong buong paminta. At ayun nga mga kamamshi, nilagyan ko na dito ng tubig. Ayan, kailangan medyo marami ang tubig dito, pantay sa ating isda. Dito ko nga sa labas sinaing mga kamamshi, gawa nga ng pagsa kalan. Ayan, ubos ang gas. Ang kinaganda lang talaga dito mga kamamshi sa probinsya, ayan, kahit wala kang gas, makakaraos ka talaga at di mo na kailangan mag rice cooker pa. Ayan, mamulot ka lang dyan para sa pangsiga. Ayan, makakapagsaing ka na. At ayun nga mga kamamshi, habang nag-aantay kami na iluto ang, Ang aming sinaing na tulingan. Ayan, si Mama pala ay nagluto ng saging na saba. Sabayan pa, mga kamamshi, sawsawan namin ay bagoong. Ayan, ginisa ni Mama sa kamatis. Madaming kamatis ang nilagay niya dito. And then, ayan, lagyan ng kunting kalamansi. Naku, naku, mga kamamshi, dito pa lang busog na busog na ako. Naalala ko tuloy, mga kamamshi, yung buhay probinsya namin dun sa Samar. Ayan, nung mga maliliit pa kami, mga kamamshi, ito yung kinakain namin umaga, saging, tanghali, and gabi or kamote. And then gabi lang kami, mga kamamshi, nagkakanin. O di ba, napagsusurvivean namin yun. Pero ngayon, mga kamamshi, bihirang-bihira na lang makakain nito. Ayan, kaya pag nakakain talaga ako nito, tuwang-tuwa na ako pag nakabili kami ng saging. Gawa nga ng, mga kamamshi, ang mahal talaga dito ng kilo ng saging. Minsan yung isa nito, ayan, umaabot din siya, mga kamamshi, ng 4 or 5 pesos. Kaya, mga kamamshi, pag nakakain talaga ako nito, ayan, asahan yung nakaka-LLL ako nito. Pero ngayon, mga kamamshi, ayan, dala lang naman to ni Papa. Kaya libre tayo nito. Ito na nga, mga kamamshi, luto na ang ating sinaing na tulingan. Yun lang. Don't forget to follow my Facebook page, MOMSHIE LEYSAM, para updated kayo sa mga i-upload kong video. Bye!